Iba talaga ang karisma at husay ng tambalang KimPau ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. Paano ba naman kasi pinag-aagawan lang naman sila ng mga film producers. In demand talaga. Bongga talaga ang chemistry ng dalawa. Kaya naman binibigay ang best sa bawat project na kinabibilangan nila.
Alam mo, totoo yan, Mildred, kasi ak- mismong ako ha, may mga nag inquire paano daw kunin ang KimPau para sa isang pelikula.
Oo.
Hmm.
Oo.
Eh, ang sabi ko naman, tumawag na lang kayo sa ano, sa Star Magic, kasi sila nag-handle ng career nila.
Correct.
Oh.
At saka,
Pero ang alam ko yata,
Hmm.
oo.
parang malabo makagawa outside Star
Outside.
Oh, yun na nga lang, correct.
Cinema, di ba? Kasi nakakontrata sila sa Star
Oo.
Mm-mm.
Pero kasi ang tinatanong nung iba, bakit
Cinema.
Oh.
daw ang FranSeth nakagawa ng pelikula outside Star Cinema?
Naka, oo.
Mm.
So parang kino-compare nila na hindi daw ba ganun kahalaga ang FranSeth sa Kapamilya Network para ipahiram sa ibang, ah, ano ba tawag, movie
At, eh, ah,
Film
outfit,
outfit.
outfit, oo.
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 Pero kung isipin mo,
Kasi may mga interesado rin daw talaga sa KimPau pero parang hindi binibigay daw talaga
Meron.
oh, kasi
Mm-mm.
ng ano.
di ba, pero ang pagkakaalam ko, nung during our kabataan, younger days, naghiraman ang Viva at Regal ng mga artista nila, di ba?
Oo. Oo.
Yes, tama ka.
Si Maris, oo.
During your days daw yon, oo.
Pero ibig sabihin nga, pwede naman siguro kung maghiraman din naman ito, kung, kung papahiram ang KimPau. Kaya lang, mahal ang budget ang T F no, dahil alam naman natin na sikat na sikat ang KimPau, di ba?
Tsaka ano eh, sa estado ng KimPau talaga, parang hindi nila ipahihiram.
Oo, parang ganon.
Na?
Mm-mm.
Lalo na ngayon yung kanilang pelikulang My Love Will Make You Disappear sa so far ah, sa mga local films na isinowing this year, siya pa rin yung pinaka-highest grossing, di ba? This year ah, hindi natin alam kung ano yung, siyempre, magkakaroon pa ng <laughs> film fest sa December, magbabago pa yan sa M M F F.
Yesterday. Oo. Magbabago yan sa M M F F.
Pero so far, sila ang highest grossing this
Mm-mm.
Pero ako ah, pero ako parang gusto ko rin na makagawa sa ibang movie outfit ang KimPau, di ba?
year. Oo, oo.
Para masubukan din nila, kagaya nga ng FranSeth, nakagawa sa Regal, na kino-question nga, bakit ang Regal pa ang nagbigay ng launching movie sa love team ng FranSeth instead na Star Cinema, to think na nakakontrata sila sa A B S, di
Oo.
Mm-mm.
ba? Mga kino-question.
Nakakamiss nga, nakakamiss nga yung dati, yung binanggit mo, di ba?
Oh.
Sina ah, Maricel, Janice, Dida, pwede silang hiramin ng ibang ano.
Sharon. Ah. Oo.
Si Snooki, hiniram ng Seiko Films, nakagawa ng Blusang Itim at saka Rosa Mystica, di ba?
Ah. Ang dami niyang movie sa Regal. Saka yung ano, isa pang nagustuhan ko movie ni Snooki, sila ni Sharmaine Arnaiz, Koronang Bultim.
Correct. Mm-mm. Koro- Koronang Itim.
Anong
Ah.
Mm.
bull team?
Yung isa sa sana Bulacan. Koronang Itim, di ba? Yung artista si Snooki, si Charmaine P A niya. Tapos si Charmaine nag-artista. Ang ganda.
Pero kung gagawa ang KimPau ng pelikula outside, ah, gusto ko sa Regal tapos horror.
Ah. Ako yung gusto ko sa Regal.
Kasi si Kim, di ba? Ano, ah, kumbaga lahat ng movies niya na horror, di ba, kinakagat?
Nag-horror siya, oo.
At saka ano, nakagawa na si Kim sa Regal dati.
Ah, naging horror princess nga siya eh. Oo, ay talaga?
Di ba?
Ay, alam ko, yan ba yung kanila ni Dennis Trillo?
Oo, nakagawa na siya.
Yung ba yon?
Parang, oo.
Yung may love-love. Kayo po, classmates, yung ba yon? Yung mga may love-love.
<laughs> Basta, nakagawa na siya ng pelikula sa Regal para may shake, rattle, and roll din din siya.
Hindi, hindi ka, nag-shake.
Pero meron siyang ginawa na love, love is love, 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 laban,
Oh, kung hindi ako nagkakamali, ah.
Oo.
love, laban. Yung kasama, si, hindi, si Juan Mig Bondoc yun, yung nagtutra.
Love text yata, o hindi naman.
Yung parang, yung, yung
Oo, gaya mo na. <laughs>
Oo!
movie with Dennis Trillo.
Basta nakagawa siya ng, ng pelikula sa Regal si Kim.
Saan ba yung movie niya with Dennis Trillo?
Mm. Mm.
Alam ko nakagawa, di ba, classmates, mga KimPau, <laughs> nakagawa si si Kim P, ay Kim P, <laughs> si Kim Chiu ng movie with Dennis Trillo na ang galing-galing doon ni Kim Chiu. At nanood pa kami ng black screening. In-invite ako ng mga KimPau kasama kong kapatid kong si Rosel.
One Great Love.
Di ba, Regan?
Mm, ayun.
Oo.
With Dennis Trillo, may
Oo.
At saka, eto pa.
lablaban, di ba? Tama ko. Lablab.
Starring uh, Dennis
Oh.
Oh, oh.
Trillo, Kim Chiu together with J C De Vera.
Oh, di ba?
Oh, eto pa. Sabi ko, tama ako.
Regan.
Oo.
Nakagawa siya ng Shake, Rattle, and Roll.
Oh, nahiram.
two thousand eight, Shake, Rattle, and Roll ten X.
Oh, yung maganda na
Ayun.
Okay.
hiram, di ba?
Okay.
Pero yung KimPau, parang hindi mahihiram, di ba?